Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back dito sa ALA EH Nation Vlogs mga kalapatids. And for today's video mga kalapatids, papainom na tayo ng pamurga natin sa kanila. Walang iba kundi ang Pedro mga kalapatids. Ito ang ating ginagamit pampurga sa ating mga alagang kalapati mga kalapatids. Kaya medyo malaki ito mga kalapatids, kaya kalahati <laughs> lang nilagay natin mga kalapatids. Ayos yan mga kalapatids, kalahati lang. Tapos yan mga kalapatids, ito natin mga alaga. <laughs> Oh na oh na yan mga kalapatids, kasi kanina pang kahapon pa yan hindi umiinom mga kalapatids. So ngayon nga ay painumin na natin yan mga kalapatids. Tapos yan mga kalapatids, yan pa oh. Pag pinurga natin yan, babalikan natin yan maya maya mga kalapatids. Kung anong idudumi nila mga kalapatids. Kung meron, di meron. Pagka wala, di wala mga kalapatids. Ang Pedro nga pala mga kalapatids ay walang kulay sadya mga kalapatids. Yan, parang plain water lang mga kalapatids. Kalahati lang ang nilagay natin dyan mga kalapatids. Inumin natin ang mga kalapati natin lahat ng mga yan mga kalapatids. Pauubos natin sa kanila yan mga <laughs> kalapatids. Kung mauubos nila.